Si Papa magtuturok ng rabbit at kasi may sakit ang rabbit.
Tuturukan natin ng
Ang tulis ang kuko. My God.
Ivermectin.
Ivermectin. Ano siya, oh. Kuko?
Oo, may ano kasi, may may manggi.
Ah, sorry. Huy, huwag kang lulusot. Huy, huwag kang lulusot. Ayun siya, oh. Matutulis ang kuko. Fluffy. Ito na ang gamot. Tapos, dito ka. Puno na.
Eh, 0.5 lang. Okay. Dito lang sa taas.
Bang malikot.
Pumasok kaya? Pumasok naman ano. Saan yung takip? Okay. Okay.
Pause na.
Tapos na, tapos isprayan pa rin natin ng
Nice.
Ito, meron kasi sa ilong.
Off ko na.
Okay, finish.
Bye-bye.